Sana ako as nurse din, ma'am. Kaya lang mas madali po yung through PO1.
Opo. I see.
Yun po, nakapasok ako agad. Kaya sinuwerte naman, ma'am. <chuckles> Nakatagal, ma'am.
Ayun, at tinuloy-tuloy niyo na talaga, wala nang alisan hanggang ngayon.
Yes, ma'am. Opo. Yes, ma'am.
Saang mga stations po kayo na-assign, ma'am?
Bale, ma'am, tumanda na ako sa regional office, ma'am.
<laughs> Okey.
Na bale, ngayon lang po ako nag-station. Bale, magsi-6 months po ako.
Okey. I see.
September ako nag-start na.
Anong unit, ma'am, or section sa ano, sa regional office?
Sa ano, ma'am, first, ma'am, personnel ako, ma'am, R1. Tas nag-medical po ako.
Okey. Oh, sabagay kasi nga ano, eh, nurse, registered nurse.
Opo. Tapos, ma'am, yung nalipat ako dito, investigation na po.
Oh, okey.
Yun na po yung last ko. Tapos nag-GMA na po ako nun.
Tas ano naman kayo rito, chief, PCR, okey, ang heart daw ng ano, ng station.
PCR na po. Opo.
Okey. So, hindi biro ha, lalo na ako na sabi ko nga sa mga previous episodes ng KKK talagang ko na-a-amaze ako kapagka nakakaharap ko, eh, police woman, 'di ba? Kasi ma'am, yung trabaho nga ninyo talagang, yung isang paa nga raw, eh, nasa hukay na kumbaga.
Medyo, ma'am.
So, ano na-e-enjoy po ninyo or what keeps you going, ano, at stay na rin dito po sa hanay ng pambansang pulisya?
Siyempre, ma'am, first yung ano, yung greener pasture tsaka yung stable na job, ma'am, para sa family, siyempre po.
Okey.
Yun yung una-una.
Mhm.
Tapos second na po yun, siyempre pagka po nag-training kayo, made-develop na dun yung urge mo mag-serve, yung gano'n, ma'am, na magsilbi ng maayos, ng walang ginagawang masama.
Opo. Mhm.
Yun, ma'am, yung gano'n po.
Yun, okey. But now, ma'am, ang Philippine National Police, eh, nahaharap na naman, ha, o organisasyon ninyo nahaharap na naman po sa napakaraming usapin. Hindi lamang po panungkol ano sa usapin ng war on drugs 'no, ng dating administrasyon, but nalalahat, eh, 'di ba?
Opo. Oo, ma'am. Yun yung mahirap, ma'am.
Nalalahat na ang pulis daw, eh, nagiging ano yun, anong tawag dun, parang ayokong banggitin, mapangit pakinggan, eh.
<chuckles>
Pero paano po ninyo napapanatili 'no, yung pagiging non-partisan at trabaho lamang?
Ma'am, ano, ma'am, bale wag lang namin talaga kalimutan yung mga inaral namin during training days, ma'am, na simula sa simula, ma'am, yun yung ini-inject sa amin.
Mhm.
Wala, hindi kami pwedeng maging partisan, ganun, kahit kailan po.
Mhm. Oo.
Kahit na, basta ma'am, yun yung basic, laging tandaan lang, ma'am, yun.
Mhm.
Tapos, syempre, wag kakalimutang magdasal, humingi ng guidance.
Mhm.
Yun lang, ma'am, lagi, para tumagal.
Exactly. At hindi lang panungkol sa usapin ano na ng war on drugs ng dating administrasyon, but kundi pati na rin 'no, kasi nalalapit na yung eleksyon.
Mhm. Opo, ma'am.
<chuckles> So, kailangan talagang manatiling ano, non-partisan talaga 'no ang kapulisan.
Sobrang, ano, ma'am. Opo.
So anyway, congratulations sa inyo pong 23 years and counting.
<chuckles> Thank you, ma'am. Ma'am, no retiring na ako sa February.
Oh, okey.
<laughs>
Oy, I see. Oh, but congratulations, ma'am, kasi oo nga, eh, tama.
Kaya okay lang, ma'am. Ga-graduate ng maayos.
Kasi yun daw yung goal ng mga pulis, 'di ba? Makapag-retire ng maayos, mapayapa, 'di ba?
Maayos, opo.
Para ma-enjoy naman talaga yung tinatawag na retirement, <chuckles> 'di ba, ma'am?
Yes, ma'am. Opo.
Oh, well, congrats! Ano po at napaka-ano naman pala ito, malaking pagkakataon kasi before pala kayo mag-retire, eh,
Sana, ma'am.
Yes, ma'am.
Nakapanayam pa namin kayo rito, ano po. Okay. So anyway, eto na, ma'am.
Yes, ma'am.
Dako na tayo, no, sa inyong area of responsibility, ang GMA Cavite. Kamusta po ang mga krimen, no, na inyo pong naitatala rito mula last week of February to present?
Ma'am, generally speaking, ang GMA po ay maiko-consider pa rin na medyo tahimik pa rin ho talaga.
Okay.
Kasi po ang usual na nangyayari po doon karamihan, VA lang po, mga vehicular accidents. Tapos ma'am, mga petty crime lang po na within barangay lang po, away ng pamilya, ganun ma'am.
I see.
Bali, ina-assist lang po namin. Pero from the period undercover po, meron po tayong isang robbery, yung sa meat shop po, yung Fresh Hog Meat Shop sa Barangay 5 yan.
Okay. Oh, okay.
Tapos ma'am, under investigation pa siya, ma'am.
Oh, okay. Under investigation.
Bali, ma'am. Opo.
Pero may person of interest na po ba dito? Or kinakalap pa rin ng ano, impormasyon?
Continuous naman po yung pa-backtrack, ma'am. Opo.
Ano?
Nagba-backtrack pa rin po yung investigators natin.
Okay. Oh, but at least yang update na yan, ma'am, eh, katiyakan, 'di ba? Especially doon sa victim na ang kapulisan, eh, yeah, exactly, no?
Opo, hindi. Opo. Hindi natigil, ma'am.
Hindi isinasantabi yung pong pangyayari.
Yes, ma'am.
Ano po, maliban dyan sa robbery incident na yan, ano, meron pa po ba?
Wala, ma'am, na focus crime wala po tayo.
Negative na.
Isa lang po siya talaga.
Okay.
Pero ma'am, yun ma'am, meron naman tayong mga violation na, ano lang ma'am, yung violation na maliliit, yung mga sa ordinance lang ng government, ma'am.
Accomplishment. Ah, okay.
Local government, yung mga hindi pagsusuot ng helmet, mga maliliit lang ma'am na araw-araw naman kami ma'am nagpapatrol.
I see. Opo.
Kasama po yun sa sinisita namin. Tapos meron tayong local government unit na nag-a-assist sa atin ma'am para ma-address yun ma'am sa traffic management.
Okay. Alright. O kaya mga kaibigan, kanina nabanggit ko naman sa inyo, no, yung kabuang accomplishment ng Pro 4A pagdating sa implementation, no, ng lokal na ordinansa. And ito nga sa GMA Cavite, eh, more on ano pala dyan, violations sa traffic codes, rules.
Opo, kadalasan po.
Okay. And now, dito naman tayo, ma'am, no, sa result ng inyo pong mga PNP-initiated operations. Kamusta po ito?
Opo. Bale ma'am, sa period covered natin, nakapag-conduct naman po tayo ng 12 operation ng anti-illegal drugs, kung saan po naka-arrest tayo ng 22 katao at nakapag-confiscate tayo ng 48.15 grams ng shabu po.
Okay. Alright. So, more on shabu this time.
Yun po. Opo, opo.
Okay, ah. And yung mga arestado pong yan o individual na yan, ma'am, nakapiit pa rin sa inyo pong custodial facility. Tama po ba?
Yung iba ma'am, nandun, yung iba ma'am na i-transfer na rin naman po. Mabilis naman po yung pag-transfer namin sa opo.
Okay. Ah, sabagay, oo nga. Okay.
Pinaprocess po agad.
So, what about the other accomplishments na inyo pong itinuturing, ma'am, sa ngayon? Ano-ano pa ho yan?
Meron din po tayong nakandak na 6 na anti-illegal gambling operations. 6 din po yung na-arrest. Tapos meron po tayong total na 679 pesos na na-confiscate na bet money po.
Okay. Oh, kaunti yun ha, yung halaga na yun.
Kaunti lang po.
Pero patunay lamang to, ma'am, na ano man ang gaano man kaliit o kalaki, no, yung sugalan dyan na nangyayari, eh, sorry, law is law, no?
Maliit lang po talaga. Opo. Opo.
Ordinance is ordinance. Tama po ba?
Opo, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. What about the others? Ayan. May karagdagan pa po ba doon?
Meron din po tayong mga naaresto na most wanted persons, tapos other wanted person.
Okay.
Sa most wanted po, meron po tayong na confiscate, na tawag na naaresto sa provincial level isa, regional level po 5, tapos municipal level po isa.
Alright. Okay, yeah.
Usually po yung mga cases po nila is 9165, rape, tsaka acts of lasciviousness po.
So yun yung sa ano tawag, rape po ba yung dun sa regional?
Regional level po, pati yung 9165, ma'am.
Okay. Alright. Congratulations, ma'am, sa accomplishment, no, ng inyo pong hanay dyan.
Opo, ma'am.
At talaga namang every time na kinukumusta namin ang inyong area of responsibility, eh, hindi naman din talaga nagpapahuli, no? <laughs> Pagdating po, ayan.
Masisipag po yung ating operatiba.
Exactly. Warrant, diba?
Opo, warrant po.
Ayan. At iba pang hanay, no? At syempre, ma'am, hindi magpapahuli ang hanay ninyo, ang section ninyo sa PCR.
Yes, ma'am. Sa PCR, ma'am.
Ano-ano ba yung mga ipinagmamalaki po ninyong PCR activities dyan?
Opo. Yes, ma'am. Diretso pa rin po kami sa pag-conduct ng mga lecture tsaka dialogues tsaka yung visitation natin sa barangay para sa updates ng kung ano-anong programa nila, ma'am.
Okay.
Araw-araw po yun. Sa tulong ng mga patrollers natin, ma'am.
Alright.
Meron po tayong duty patrollers araw-araw.
Okay.
Tapos nagdi-distribute din po tayo ng IEC materials po.
Okay.
Tapos yung ating ano po, Project Lucas para ma-prevent yung rape incidents natin.
Yan. So, continuous pa rin.
Diretso pa rin po siya.
Alright.
Yes, ma'am.
So, ma'am, magko-commercial break muna tayo. Pauna pa lang yan sa atin pong talakayan.
Ay, sige, ma'am.
Pero sa atin pong pagbabalik, eh, dagdagan natin quick updates, no, kaugnay pa rin sa mga gawain po ninyo dyan sa inyo pong areas of responsibilities. At dun po sa mga fans ninyo na nagko-comment dito sa ating Facebook Live, <laughs> dyan lamang kayo, ha, yung mga taga-GMA Municipal Police Station, babatiin po namin kayo isa-isa later, okay? So, dyan lamang po kayo. Oras natin, it's 2:49 in the afternoon.
Sa mga minamahal naming mga tagapakinig dito sa himpilan ng DZJV 1458 Radyo Calabarzon, sa lahat ng panig ng mga lungsod at bayan sa buong Calabarzon kasama ang Metro Manila. Pakinggan tuwing Miyerkules, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, ang bagong programang maghahatid ng buhay at pag-asa mula sa ginintuang aral ng Biblia at dadamay sa inyong mga panalangin, ang Life in Jesus Radio Program. Ihahatid sa atin ni Pastor LJ Espeleta. Makinig at mapagpala ng Panginoon dahil there is life in Jesus.
Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras, mga kaakibat, it's 2:51 in the afternoon. We are back, ha? Oh, sabi ko sa inyo, saglit lang eh, no? Saglit lang ang atin pong mga paalala. At again, kami po'y nagbabalik kasama, no? Kasama po, no? Si Police Lieutenant Maria Lucille D. Dalalo, Chief PCR ng GMA Municipal Police Station in Cavite. Ma'am, magandang hapon po ulit.
Yes, ma'am. Magandang hapon.
Alright. At sa lahat po ng mga taga-GMA Police, ha, again, mamaya isa-isahin po namin kayo dyan. Okay? So now, ma'am, dagdagan pa natin ang update, no, sa mga kaakibat natin dyan. So, ano pa, no, yung karagdagan po ninyong CAD activities?
Yes, ma'am. Ma'am, saka yung continuous na coordination namin with barangay, naging fruitful naman yun po in a way na yung mga barangay, mga populace natin doon, cooperative sila, ma'am, mag-report kung meron silang na-observe na kakaiba.
Nice. Okay.
Report agad, ma'am, sa barangay. Tapos barangay naman, ma'am, coordinate agad sa atin, ma'am.
Sa police.
Opo, ma'am.
Can you give us an example ng insidente wherein nangyari yan, ginawa yan mismo ng komunidad ninyo?
Opo. Yes, ma'am. Bale, yun, ma'am, last week lang po nakapag-confiscate sila ng isang caliber 45 together with two ammunition and two ammunition na gauge 12 po.
Oh. Okay.
Bale, ma'am, through the effort po to, ma'am, ng ating populace din na nag-report po sa atin, then ang ginawa po ng operatiba, pinag-aralan po na mabuti kung possible po ba o positive po.
Okay.
Then nag-apply po sila ng search warrant and then nag-operate po the following day po na ma-issue yung search warrant na Good thing naman po na huli yung tao tsaka nakuha po yung mga nasabi kong items po.
Alright. Okey. So see mga kaibigan, 'di ba, kung gagampanan natin yung tungkulin natin, 'di ba? So malaking tulong, 'no? Hindi lang sa kapulisan 'yan, eh, hindi lang para sa kanila 'yan, kundi para sa kaligtasan nating lahat, kaligtasan po ninyong lahat, 'di ba, ma'am?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Tama, ma'am.
So ngayon, yung suspect diyan, eh, kasama na yan doon sa nakapiit o bilang mga nakapiit sa inyo pong custodial facility.
Opo, ma'am. Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. So ayan, sana na napapaalalahanan po namin kayo mga kaibigan na yung pagbibigay ng right information, <laughs> no, eh, malaking bagay, ano po, malaking bagay sa atin pong mga kapulisan.
Ma'am. Yes, ma'am.
So, panghuli naman, ma'am, no, kasi pinagdiriwang natin ngayong Marso, eh, buwan ng kababaihan.
Yes, ma'am. Women's Month.
Happy Women's Month nga po pala sa inyo.
Ay, salamat, ma'am. Sa inyo rin, ma'am.
At sa iyo din, Happy Women's Month.
<laughs> Si Princess.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Opo, napakaganda bata naman. Oho. So anyway, eto na nga, ma'am. Ano yung pakiisa naman, no, ng GMA Police dito?
Ma'am, bale meron kaming mga planned activities like Zumba, cooking ina sa barangay.
Uy, okay. Ay, ulitin natin, linawin natin.
Cooking, as in cooking ina sa barangay.
Cooking, magluluto, okay.
Yes, ma'am. To be participated to, ma'am.
<laughs> Ang cute ng name, Alio.
<laughs> Yes, ma'am. Medyo ano talaga, ma'am, sinadyang ano, ma'am.
Okay.
Tapos, ma'am, yung Ronda Patrol, ma'am.
<laughs> Witty, ha?
Yun po. Bali, yung Zumba at saka yung cooking activities natin, ma'am, with the inas.
Opo.
Ano, ma'am, it will be participated with the women po of the barangay, ma'am.
Nice. I love it.
Yun.
Okay. So, abangan or ano yan, nagsimula na ba yung ano niya, search niyan for...
Yes, ma'am. Wala pa po. In mga 20s, ma'am.
I see.
Ongoing sa 20s. 21, 23, ma'am.
Okay.
Yes, ma'am.
Alright. Ayan. So, maliban po dyan, ma'am, eh, ano naman po, no, ang mensahe ninyo sa mga kapwa po natin, kababaihan, at pwede niyo rin pong isama na rito, no, yung syempre, pagpapaalam po, no, pag-inform po sa mga kababayan natin na meron pong WASI-PD sa bawat istasyon.
Ay, yes po.
Go ahead.
Yes po, sa lahat po ng nakikinig na babae dyan, kahit hindi po babae, lahat po ng ano, ng audience natin, kung sino man po ang makaka-observe na meron pong kahit anong violation na nangyayari against sa ating kababaihan, pati sa kabataan po, maaari po kayong pumunta sa kahit anong barangay po kung na pinakamalapit sa inyo, lalo na po yung nakakasakop sa inyo, para po ma-assist kayo.
Yeah, yan na. All genders.
Meron po tayo dyang VAWC desk din na mag-a-assist po sa inyo kahit anong oras po, kahit madaling araw po yan, kahit hating gabi po.
Exactly.
At saka may duty rin po tayo lagi sa stasyon ng WASI-PD, kaya anytime po kayo pumunta, maaasikaso naman po kayo. Huwag kayong matatakot na magsabi kasi po hindi naman natin mariresolve yan kung hindi niyo po sasabihin sa amin yung totoo. Andito lang naman po kami naghihintay para i-assist po kayo sa abot ng makakaya namin po sa ating kapulisan.
Tama. Very well said, ma'am.
Yun po.
At again, ang stasyon ninyo, ma'am, saan matatagpuan?
Nasa General Mariano Alvarez po kami, Poblacion 1 po.
Yan.
Cavite. Yun, ma'am.
Okay, at search nyo lang sa Facebook, GMA Municipal Police Station sa Facebook, no?
Yes, ma'am.
Or GMA Police, lalabas na ho kaagad dyan.
Yes, ma'am.
Follow po ninyo for more updates and safety tips, no, sa atin pong mga kapulisan.
Opo, ma'am.
So, ma'am, maraming salamat at baka may mga nais po kayong i-shout out. Go ahead.
Shoutout po sa masipag nating nagdu-duty dyan sa GMA, sa ating patrollers, sa warrant and sa operatives po natin, pati sa office personnel po na walang pagod, tumulong pagkulang ang tao, augment, augment, yun po, yun po. Maraming salamat po. Pa-follow na rin po kami, ma'am. Nasabi na rin ni ma'am yung FB page tsaka Instagram account po namin.
Yes.
Tapos sa hindi pa po nakakaalam ng hotline namin, may Globe at Smart po kami. 0956-882-3167 yung Globe. And ang Smart po is 0998-4467-0494. Yun po.
Alright. Ayan.
Makikita naman po sa website namin. Padalaw na lang po ng website namin.
Yan. FB page.
Salamat. Yan po.
Alright. So, ma'am, wala nang karagdagang babatiin. Ayan, ang iyong chikiting dito. Oh.
Yan po. Si Princess po ang aking kanang kamay ngayon at wala po akong taga-picture.
<laughs> Iyon.
<laughs> Ayan po.
<laughs>
Buti na lang walang pasok, ma'am. Yan po.
Oo nga. Oh, diba?
<laughs> Ayan po.
So, ma'am, thank you so much and congratulations.
Salamat, ma'am. Yes, ma'am.
Ayan, sa inyo pong retirement.
<laughs> Matagal pa, ma'am.
Okay? <laughs> Matagal pa.
<laughs> Maraming duty pa.
Pero, yeah, exactly. Pero, ayun na nga, no? Congrats din sa accomplishment ng inyo pong hanay. Mabuhay po kayo, mabuhay ang GMA Police.
Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Maraming salamat po. Yes, ma'am. Thank you very much, ma'am.
At eto na nga, may bumabati po dito mga kaibigan, ha? O, habang nandito pa si ma'am, ano, sa atin, nanonood ang kabuuan po ng GMA Police. Yan, watching from your GMA MPS PCAS family. Thank you raw po sa support. Ayan, si Dave, tama ba? Good afternoon, Ma'am Rose, and hi sa aming Chief PCR, Ma'am Lucille. Okay, si Franz Trinidad, hello po sa inyo dyan. Si Ma'am Michelle Bobos, God bless PNP. Si Ma'am Nina Torrente, si Sir Ryan P. Valledor, si ayun na, si Police Senior Master Sergeant Torrente, ayan. Si Ma'am Jill pala yun, ikaw pala yun, ma'am.
Yes, ma'am. Si Ma'am Jill Sidave, ma'am.
<laughs> Ayun na, magandang hapon. Si Sir Mon Llamas, ayan. Si Ma'am Gemini Jack, parang si Deputy ata ito.
Yes, ma'am. Si Ma'am Jeng.
Hello, Deputy. <laughs> Okay, si Ma'am Gloria Cerepulo, si Tyrone, si Ma'am Fed Danao, at si Ma'am Evangeline Paz Dela. Ayan, o De La Paz. Magandang hapon.
Hi na rin, ma'am, sa aming hepe po, si Lieutenant Colonel Randy Oliquino po.
Of course. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. So, ma'am, again, thank you so much. Mabuhay ka, mabuhay ang GMA Municipal Police.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you very much.
Alright, once again, ating pong nakapanayam live na live ha, all the way from GMA Municipal Police Station, ang Chief PCR po, no, ng naturang himpilan, Police Lieutenant Maria Lucille D.
Dalalo. So paano? Updated na naman tayo ha mula po sa ating mga kapulisan. Ayan, kaugnay sa kanilang mga gawain at kaganapan sa kanilang areas of responsibility. So tomorrow, kita-kits po ulit tayo ha. Same program but not same time dahil Wednesday tomorrow. So 30 minutes lamang po ang ating pagsasamahan. Okay, stay tuned po kayo dahil susunod na ang programang Diskarte ni kaibigan Daniel Castro. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Oras natin ganap ng alas 3 ng hapon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJ.